Ayan, lalaki.
Na. Umaalon. Allah, dami. Oh.
Eh, kasi ang dami rin na kanina.
Mas marami ito. Malalaki. Dami, naghiyawan. Naghiyawan.
Naghiyawan.
Ito.
Ayan, napakadami.
Ang dami, boss.
Eh, ang dami oh. Parang fish pa na. Wow, ay, ang dami.
Allah.
Pangdaing. Ay, ang dami talaga.
Dami oh. Hindi pa yan. Sumabit. Yan.
Ay, may malalaki sa ilalim.
Oh.
Napakarami malalaki oh.
Okay.
Ay, kadami pa. Kaya mo ba?
Eh.
<laughs>
Balde. Balde. Dito. Akin na balde.
Napakarami oh.
Ang dami.
Ay, puro.
Punuin natin lagayan.
Sobra dami oh.
Dami no.
Oo. May hipon ba? Ay, walang hipon.
Pasok agad. Dalhin ko sa Pilipinas.
Oo, pasalubong ano.
Sa lubong. Marami nang hingi eh.
Ayan ka mo, sawa kayo ngayon. Lalaki oh. Hoy, dito ka.
Punuin ko lang yung balde. Pitik, boss. Pitik yan.
Ha?
May putik pipitik sa'yo.
Ay, oo. Yung tama na sa mukha eh.
Magdala ka din sa Pilipinas, boss.
Oo, ano, dadaing ko muna.
Dadaing mo muna.
Oo, para sariwa-sariwa. Wow!
Pitik yan.
Maputik pala yun, ano?
Oo. Putik kasi dyan.
Dami, oh. Wow, laki, oh.
Ang hirap tanggalin eh. Nagbuhol-buhol.
Umikot, no?
Oo.
Yo, laglag na siya ngayon.
Mga maliit, laglag ko lang kaagad.
Napakaganda rito sa Taiwan, panalo-panalo. <laughs> Palong-palo.
Palong-palo ba?
Dami, oh. What? 1/4 na yung laman, ah.
Ha?
1/4 na laman.
Oo. Ang dami pa nga maliliit oh.
Ang dami maliliit ngayon.
Oo. Baka wala mo para dumami. Ang daming maliliit pero ang napakarami na malalaki.
Oh.
Ayan o. Malapit na mga lahati, idol.
Putik na.
Oo.
Meron ko na putik.
<laughs> Malapit na mga lahati.
Punuin natin to.
Oo.
Doon ako maghagis sa pasunod, oh.
Ay, napakadami doon sa may ano na yun.
Oh. Bukana ng dam.
Agos na yun. Lalaki, ano.
Malaki talaga isda dito.
Ayan na po. Ang dami-dami. Ang lalaki.
Kunti na lang.
Kaya pala yan sa tatlong hagis puno.
Oh. Hindi, nakawala lang yung iba kanina.
Ah, na-delay ano.
Yung hagis ko na yung sumablay sa bato.
Sumabit na iba ito nga rin eh. Oo.
Sige lang.
<laughs>
Doon ako. Hagis.
Sige.
Yan. Salok na salok. Oh, nakadami.
Oh, lintik ko, nagwawala agad oh.
Nakadami po.
Wow, ang dami.
Oh.
Ayun, lalaki.
Na. Umaalon. Allah. Dami. Oh.
Eh, kasi ang dami rin na kanina.
Mas marami to. Malalaki.
<laughs> Dami oh.
Marami no. Paano na to ngayon?
Hati na tayo dyan, boss.
Hati tayo.
Oo. Kahit siguro mag-itsa ka na pabalik na din, huli ano.
Oo. Yan oh, ang laki no. Ginawang sampayan.
Oh, ere, ere, ay, laki na rin sa nare, oh. Yoy, mapula, oh. Ganda ng kutis. Pero ano yan, uy.
Pang-ihaw yan, boss.
Ha?
Pang-ihaw yan.
Yan ang mga pang-ihaw. Siguradong lintik ang taba niya. Oh, laki, oh. Oh, ano. Oh, ano, ano. Yan ang mamaw. Mamaw na tilapia ng Taiwan. Mamaw na mandadala.
<laughs>
Dami humuli.
Hagis pa ako.
Diba?
Last hagis, no? Last hagis pa?
Sige. Pwede mo na i-try, boss.
Oh, diyon na lang.
Dito kasi maraming maliliit eh. Dami oh. Kung may kapitbahay kang mahilig sa tilapia, susuko sa'yo.
<laughs>
Inaalok mo na, ayaw na. Ayoko na, ayoko na. <laughs> Ito malaki oh. Kasi laki ng daliri ko yung mata.
Kasi ito mga maliit para ano, mabuhay pa sila.
Oo, para dumami.
Laki oh. <laughs>
Yan yung malaki kanina, yung pula kasi yan. Sige, paulam muna. Oo. Ayos ba mga tol? Kasama-sama, mahilig mga isda. <laughs>
Laki oh. Robot na yung GoPro mo?
Oo. 20% lang kanina.
Last hagis pa, boss, para puno.
Sige. <clears throat> Apaw na yan. Hindi mo pala pwede palang punuin, malalaglag.
Oh, ito isang hagis.
O, isang hagis yan, puno na yan.
Oh.
Tara. Dito naman tayo. Dito naman hahagis. Sa pangatlong butas ng dam, dyan. Forever young.
Uy! Basta na yung apat na butas na rin. Ay!
Yan, dyan bumabagsak yung isda.
Drainage!
Yan, lumalabas yung isda.
Oh?
Oh. Yung isda yan, lumalabas, marami. Oh, dito talaga.
Drainage. Ay, napakalibo sa gilid.
Diyan ka lang, boss. Oh, dami. Uli, uli ka. Huli, boss. Huli.
Kaya huli oh.
Pasok.
Ayan, pasok oh. Uy, dami, lalaki boss oh.
Pasok na lahat.
Oh.
Oh. Grabe yung hagis na yun ah.
Apaw na.
Apaw na.
Apaw na yan doon.
Yeah. Oh, dami.
Lalaki oh.
Laki nga.
Ibang humataw ng dala si Ran Olivares oh. <laughs>
Marami yan talaga no.
Hataw bumibitaw rin eh.
Oh. Oh.
Yun.
<laughs>
Bigat niya. Ilang kilo agad yan.
5.
Hinagisan ko sa may tulay. 33 pieces na sa kilo isa.
38 pieces?
33.
<laughs>
Lalaki, malalaki. Ganito kalalaki ata eh. Yan ang magagandang size eh. Kaya ganyan butas, di mo na nire-repair.
Hindi na.
Sayang, sis-repair mo.
Yeah. Hanggang sa mawasak siya, boss.
Sa bagay, di naman sila makakatakas eh, ano.
Hindi naman. Sobrang dami rin. Makakahuli pa rin. Kahit maraming butas.
Kahit nga wakwaki kalahati, huhuli.
O kahit ibato mo lang.
<laughs>
Oo, totoo. Try natin. Ibato ko dyan. Yung hindi, babukahin ba?
Ay, huhuli talaga.
Oh.
Na-testing namin na araw eh.
<laughs> Na-testing ninyo? Puno na.
Yan, napuno na talaga yan. Kasi pag pinasobro pang konti, yan, laglag na isda dyan. Marami ka palang Muslim na manonood ah. Si Rajiv Modi, Modi. Ang ganda ng fishing nyo dito.
Libre ulam lagi.
Mamawang tilapia oh.
Libre lagi ulam, boss.
Oo. Sabi ni isa, Idol Ran, di ka ba tinutubuan ng kaliskis?
Ano, lumabas. Marami na po. <laughs> Tinatago ko lang.
Tinatanggal ang ate.
Tinatago ko lang yung kaliskis ko.
Si Aquaman yan eh.
<laughs>
<laughs> Aquaman!
Oh, ah. Boss, apaw na, apaw na. Tumatakas sa isda, oh. <laughs>
Apaw na.
Sarap niyan. Masarap dito, inihaw, sausawan eh. Toyo, bagong, sili. Okay, sampalok, halubaybay.
Ano bang mga alam mo na mga luto sa tilapia? Lutuin tayo mamaya.
Nako, lahat ng luto, boss. Naluto ko na. Tagal ko na namamar na isda.
Baka hindi ko pa natikman yung ibang luto ba?
Sinigang. Expert ako, boss, sinigang.
Ay, natikman ko na mga sinigang.
Hindi, kanya-kanyang galing sa luto yan eh.
Kani-kanyang galing yan eh. Oh, yan. Sinigang tayo mamaya.
Oo, ako sinigang ko may halong ano. Nilalagyan ko na isang sandok ng mantika sa huli.
Oh, sarap pala.
Low battery. <laughs> Boss. Ah, pipilitin nyo close.
Okay lang, i-close mo lang. Oh.
Pares tayong low bat eh.
Yan mga idol.
Oh, tara, tara. Bata na.
Nakarami. Tara na.
Kaya nga, dali mo na sa taas to, boss.
Oh.
Ay, naku po. Eh,
Okay mo na. Okay na to, pang sigang pa maliit.
hindi kaya, boss ah.
Kaya ba natin yan?
Wala ka ba sako dyan?
Ha? Meron ako sako sa itaas, pero kailangan natin itaas muna to.
Wala kang sako. Bata, bata na.